Idol, paano mo nalaman na siyang the one, siyang forever mo, siyang pakakasalan mo, siyang gusto mo magkaroon ng anak, ng pamilya? Malalaman mo yan pag hindi ka masaya kung di mo siya nakikita at hindi siya masaya. Kung malungkot siya, mas malungkot ka. Hindi kumpleto araw mo na wala siya sa tabi mo. Tapos, kung may na-experience ka maganda sa buhay na happy ka, gusto mo kasama mo siya, nandun siya para ma-experience niya rin. Yun, pag naramdaman natin yun, ibig sabihin natin, mahal na natin siya. Kumbaga, mas mahal natin siya kaysa mahal natin sarili natin. Tapos pag-isipan mo maigi yan, hindi lang emotional, hindi lang heart, pati utak. Kasi yung mga ayaw mo ugali niya, huwag mo expect na babaguhin niya. Pwede mangyari, pwede hindi. Pero wala tayong binabago. Kailangan tanggapin mo buong pagkatao niya. Yung mabuti, tsaka yung hindi. <laughs> Di ba? Yung maganda, tsaka yung pangit. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy, and always God first.